May napanood ako dito na si, ang sabi daw, yung kumanta, yung nag-live daw si Idol Juliet ay medyo late na, alauna daw ng madaling araw. So, kumanta siya, kinanta niya ang Luha. Panoorin natin, ha.
Luha na nga, iyak pa nga ulit. Tingnan mo ang katotohanan na tayo'y pare-pareho na nga. May damdamin din nasasaktan ang puso mo'y
Ang ganda. Nasaan? Eh, parang iniiba-iba niya.
Ikaw ay aking minahal.
Parang iniba niya yung timpla.
Sana ko ang may kapal, ngunit ako pala'y naging isang hangal, tagahanga na isang katulad mo.
Yan. Iniiba-iba niya lang. Ah! <laughs> Diana.
Hindi ko na kailangan.
Ayan na. Ah.
Umalis ka na sa
<laughs> Parang nilaro nila yung kanta.
damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na.
Parang ko sa'yo. <laughs> Naglaho na. <laughs> Oh, ayan. Oh. Oh, yung internet, naputol-putol.
Ako'y siya nasa pag-ibig
Oh, ayan na. Ayan, di na maintindihan kasi nag-post na siya. Oh, nawala. Ano, Idol Juliet, ano nangyari sa'yo dyan? Balik, balik. Kasi nga iniiba-iba niya yung kanta, yung tono ko. Ayan na.
Alamin, oo, tapos
Oh, ayan, nagparamdam si Idol Mercy daw.
bigla-bigla, di ba? Oh, ayaw ko nang mangarap.
Oh.
Ayaw daw niya mangarap. Pinatay niya, di ba?
Oh, gusto na ni Idol Mercy matulog na to siya.
Matulog na daw tayo.
<laughs>
Mamaya.
Grabe, no? Talagang, kasi ayaw ni Idol Mercy na ibahin mo na yung tono, Idol Juliet. Kaya just stay lang sa ganong kanta. Pero alam naman natin, para nilalaro-laro lang niya, para hindi siya magkaroon ng maging emotional talaga ba. Pero tingnan mo, di ba, biglang nag-post, biglang nag, ano, kurap-kurap na siya, tapos nawala siya. Yan nga, nagparamdam na yan si Idol Mercy sa kanya. So, hindi talaga maiwasan yung mga ganong bagay talaga, guys. Kasi pag mahal na mahal mo talaga isang tao, talagang, ano yan, mafe-feel mo talaga yan. O yan, sabi niya daw, matulog ka na, Idol Juliet. <laughs> Yun lang, nakakamiss lang din talaga. Kasi alam naman talaga natin kung ano talaga natin, ano talaga ang aura ni Idol Mercy na mamimiss at mamimiss talaga natin paulit at paulit paulit na hindi talaga mawala sa ating isip, sa ating puso't isipan yan. Kumbaga kasi hindi sila nakakasawa. So yun lang, guys. Have a good day.